Hi guys! So ayan guys, for today's video guys, ay andito ako sa bahay ng mama ko kasi 2 years death anniversary ng aming papa. So ayan guys, bigla pa kaninang bumuhos yung malakas ng ulan. Tapos ngayon ayan, umaambon pa. So andito ako sa labas kasi gusto kong mag-video kasi yung ano, yung rambutan na tanim ng papa ko, ayan, may bunga na guys. Kaya papakita ko sa inyo guys yung paligid namin dito sa aming probinsya, dito sa bukid. Ayan guys, oh. Ay bunga na yung rambutan ng aking papa. O, diba? Wala na siya, pero marami siyang mga alaala na naiwan. Ayan, maraming bunga guys. Ayan, maliit pa lang siya na puno, pero marami ng bunga. So, ayan. Ayan. Andun pala guys yung ano. Yun pala guys yung ano ng papa ko. Ayan. Ayun pala yung puntod ng papa ko. So, ayan yung paligid namin dito guys. Tapos, ito yung ano. Sayang guys, oh. Pinutol ng mama ko. Namulaklak na pala siya yung ano, yung tawag namin dito is tapol na ano, na luya. Ayan. Sayang kasi nakita lang niya na may bulaklak, naputol na niya. O, diba? Tapos ayan guys, yung mga tanim niya. So ayan, marami na namang bunga yung lemon. Ayan guys, oh. Oh. Ayan, maraming bunga yung lemon. Ayun, may nahulog na, oh. Nahulog na. O, diba? Nahulog na guys. Maraming bunga yung lemon. La, mga nasipaghulog na yung ano, yung hinog. Diba? Tapos ayan pa guys, yun, yung rambutan. Tapos ayan yung lemon. Lemon, lemon. Ayan pa yung rambutan. So ayan, maraming bunga yung rambutan. Opo! Opo. So ayan. Ayan, namulaklak na yung ano, yung flowers. Oh, ang taba nung ano. Ang taba guys nung ano, ayan oh, pothos. Ang tawag nito pothos eh. Ang taba, nasa dingding ng CR. So ayan, yung ano. Diba? Maraming bulaklak. Ayun, maraming bulaklak. Tapos ayan yung million flowers. Diba? Ayun yung guys yung ano. Tingnan natin ha. Ayun yung rambutan guys. Ayan, yung rambutan. Maraming bunga. Ang galing naman. O, diba? Makakatikim na kami ng tanim ng aking papa. Ay, yung ano, yung avocado. Ang laki ng bunga ng avocado. Umuulan kaso guys, kaya hindi masyadong makita.
Diba? Ayan, maraming tanim dito yung aking mother. Kasi yung mga bulaklak. Ah, diba? Yung mga bulaklak. Ay, wow, ito. Ganda nito. Ayan.